Salong-salo pa natin yung ano ngayon, boy. Mga traffic.
Yung
<laughs> Aga-aga pa eh. Ano?
ano pa, alas 10 pa lang, oh.
Ay, sigurado to, ano pa natin to. Doon lang tayo sa Cavite mag-relaxing.
Wala nang iisipin, no?
Wala nang iisipin sa biyahe kasi ano tayo eh. Nandun na tayo eh. Kaya lang, ganito talagang oras, matraffic talaga to. Labasan pa rin ng mga truck ngayon eh, lahat eh. May ano yan, may padlock.
Hmm.
Pati silyo.
Ah,
Ito, kagabi ko pa ito nakita eh. Ay, nasira talaga yung ano.
sira?
Oo, bala yung axle.
Mahirap.
Eh, nakita ko yung kagabi dyan eh.
Axle na yung nabali.
Nandun pa rin sila hanggang ngayon, no? Hindi kaya hilahin yun. Yun nga lang, ticket ang driver doon. Parang wala masyadong mga trailer sa Bignay, ano.
Oo.
Yung, ano, yung trucking.
Wala na nga.
Saka maluwag yan doon, ah. Malakas daw kanina ng ulan sa Cavite eh.
Bagong pumasok na ng bagong bagyo, no?
Oh, pumasok na yata yung kaibigan mo. Anong pangalan ng bagyo? Paulo?
Oh, Yolo ata yan.
Piolo? Ha?
Yolo.
Piolo? Piolo Pascual? Labo. Galing dito, oh, biglang tawid eh.
Pa-diesel tayo bukas, boy.
Hmm.
Wala na tayong diesel. Hindi pala napapultang to. Kalimutan ko eh sabi.